Ah, hello guys, mag ma magandang hapon. Ah, nandito kami sa ano, ah, pinuntahan namin itong ah, <clears throat> sinilaban nilang ah, mga bunot ng niyog. Eh may nagreklamo na napakausok daw kaya pinuntahan namin. Ayan oh, pakausok. Eh bawal naman talaga yung ganitong ah, pagsiga. Eh meron pang isang parang bundok doon sa kabila na nandun naman yung isang kasama namin na fire truck. Dito naman kami sa sa dito yung tropa sa baba. Nako, yan ay napakatagal niyan. Matagal na rin pala yung usok na to. May mga apoy na yo. May mga ano na yo. Ayan o, ayan o, mga dalawa nating mga makikisig na tropa. Sila yung bobomba dyan. Eh, pagka bobombahan mo naman to, lalo namang mausok. Ayan sa kabila, eh medyo isang tambak din na mas marami kaysa dito. Ayan, pakausok. Meron daw dyan dalawang matanda dyan sa bahay na yan na nagreklamo kasi nausokan sila. Siyempre, yung pagsisiga naman kasi bawal na talaga yan. Lalo na yung ganito na usok, eh nakakaano din yan, kaya bawal. Ayun yung paihi-ihi doon na tropa natin. Isang bomba lang daw yan, isa lang, tapos ubusin lang yung tubig. Ito kami sa ano, sa Lalaan Second dito sa Silang, Cavite. Yan, ah, tabi ito ng ah, ah, gawaan ng hollow block. Yan. Yan, napakakapal ng usok niyan. Tapos umulan pa, ah, nabasa yung ah, ito, nabasa ito, ay lalong mausok. Ayun sa kabila. <clears throat> Isang tambak din doon.
Ayun, sila sa kabila. Ah, nandun, sila, nandun sa kabila yung uh, mga yung isang truck. Eh, hindi natin makita dito kasi yun nga, mataas yung uh, nakatambak. Kaya hindi natin sila makita. Yun lang makita natin yung usok. Dito naman kami sa kabila. <clears throat> Bawal naman talaga itong uh, ginawa nila. Eh, napakausok naman kasi. Eh, bawal. Kaso mo, may mga matitigas din kasi ang ulo. Kaya hindi natin mapigilan <clears throat> sila. Pagka tinatanong sila kung sino yung nagsindi, tinatanggi na nila. Yan. Napakausok niyan.
Kailangan ko yan ano? Yung ano, kakalkalin pa naman ilalim.
Para gumuho.
Naku po, talagang bubuho yan. Makakatakot yan, no?
Nakaw. Wala na yan. Ano na yan, hindi na, kasi nasa ilalim na yung apoy eh. Mamaya, guguho na yan eh, papaganyan.
Ito lang yung tubig, no? Para umano sa ilalim.
Tagal na siguro ito, no? Matagal nang sinindihan? O kanina lang? Kanina lang siguro, no? Bro, ano, ano na yung apoy dito? Hindi, napakatagal ma ano niyan kasi nasa ilalim na yung apoy eh.
Ito, dito na din.
Okay na rin dun. Siguro kanina pa to. Kanina umaga.
Bawal yan.
Bawal nga yan eh. Kaso tinanggi na naman siguro kung sino. Hindi naman lilingas yan eh. Uusok lang yan. Ay, mga sariwa pa eh.
Ah.
Tsaka nabasa pa ng ulan. Kaya uusok lang yan.
Reklamo mga kapitbahay dyan.
Oo nga eh. Sila tumawag nga eh.
Sila tumawag sa inyo.
Hindi namin alam kung saan. Yung mga naapektuhan siguro dyan.
Ah. Saan kayo naigib ng tubig?
Doon pa sa bypass sa ano.
Dapat dito na kayo umigib sa kanila.
Eh sabi yung isang truck dyan na rin daw. Baka dyan na rin kami kukuha.
Para malapit din ang buga yan.
Hmm.
Gawa niyo buti. Diyan kayo kumuha na kumuha ng tubig sa kanila.
Ito pagka binasa to, sigurado usok yan. Sa ilalim na yung ano niyan eh.
Baga.
Lalo na mamaya yan, pag yan gumuho, lalo nang lumala ang usok niyan. Babagsak yan dun, sigurado.
Ang sabi niyo matanda. Diyan na kayo umigib.
<clears throat> Oh, laki ng apoy dito eh. Lalakas na yung apoy niyan. <laughs> Batuhin natin para gumuho. Usok. So, ayun guys, ah, paalala lang, wag muna tawag tayo magsiga ng basta-basta. Kasi unang-una, bawal yan. So, ayun, God bless po at ah, magandang gabi sa inyo lahat.